Sa susunod, dala tayo ng fishing gear. Mamingwit tayo dito. Panigurado, meron tong ditong isda. Ah, yun lang. May naglandslide na dito. Malalim na yan. Ito pa, punong-puno din to ng bato. Ayan, mga nasa gilid. Ito yung area 1 ng ating palayan. Saka yun din ang area 2, dun sa kabila. Ayan, dyan. Sa Gedli.